Hmm, so ayun guys, nakapagpalit na tayo ng battery. Ayan, dala ko pala yung isa kong battery. <laughs> Yung reserva ko dito, dala ko pala. So ayun, uh, pakita tayo ng Mabitac. And so ayun, sa mga ano nga pala, quick update lang tayo sa ating motor mga kasabwat. Itong, itong T M X one two five Alpha. So sa mga biyahe namin, mula nung mapunta kami ng Real, uh, Real Infanta, so goods naman, wala namang naging, wala naman naging ano, wala naman naging uh, aberya. So salamat kay God kasi kami ay ginabayan. Uh, maganda yung ano namin, maganda yung biyahe namin. Then uh, pagbalik, ganun din, maganda pa rin, smooth pa rin yung ano natin, yung motor. So palag-palag pa rin kahit sa ano <laughs> kahit sa mga malulubak at anong daan. So palag pa rin. So nung umuwi naman kami, nung gabi naman pumunta uh, pumunta kami Atimonan, uh, okay naman, goods din yung takbuhan namin. Walang masya, walang masyadong ano or, or wala naman, wala din naman naging aberya. So pinagbigyan tayo, no, tumiming. <laughs> Hindi ako na, ang in-expect ko talaga maplatan ng gulong kasi yung gulong ko kasi mga kasabwat, itong nasa hulihan ay hindi ko pa napapalitan, halos uh, pakalbo na. Kaya pag nagpipreno ako, uh, madulas tuma- nag-skid talaga, dumudulas. So yun, uh, ang ina, ina, inaano ko talaga sana wag maplat kasi nga uh, ano yun, prone to flat yung ano na yun, yung gulong natin sa hulihan. So may pamalit naman ako sa bahay. So feeling ko hindi na rin ito magtatagal itong gulong na to, baka <laughs> mga ilang ano lang mabubutas na rin to. So sayang naman yung interior pagka ano, bago yung interior nito. Kapapalit ko lang ng interior nito kasi nung umuwi ako nung nakaraan, last last na uwi ko ng Bicol ay naplatan ako gawa ng na <laughs> nadali ng maliit lang na alambre, bumaon dun sa ano ay medyo malambot yung ano, yung gulong natin. So ayun, nabutas, nagpalit ako ng bagong interior. So hindi ko pa napapalitan tong goma kaya um, papalitan ko na pagka ano ko, siguro sa mga sa linggo, uh, papalitan ko tong goma para ano, kasi ano na rin talaga, uh, delikado na rin kasi kapag uh, ano, madulas yung ano, hindi na kumakapit, nagdudulas na, kahit konting preno lang nasadsad na. So papalitan natin yan. So matagal na rin, kota na rin, mahigit tatlong taon ko na rin ginagamit tong Cordial na ano, itong stock, stock lang naman to mga kasabwat, hindi ako nagpalit ng ano. Kung ano yung binili ko nung unang bili ko, nung bago to, yung nakakabit yun na yun, <laughs> yun hindi ako nagpalit ng gulong. So matibay din, tibay din, inabot din ng mahigit tatlong taon bago napudpud. So yung ipapalit ko nasa bahay ay ganun, stock pa rin, pero galing siya sa ano, sa third gen. So nabili ko yung, may nabili ako sa online na hindi na ginagamit. So second hand siya pero hindi pa naman ano, uh, bagong kalas din kasi nag yung may-ari nag ano nagpalit ng ano bagong uh, gulong kasi naglaki siya ng rim, binenta sa akin. So binili ko bagong bago pa. So yun, uh, yun ang ipapalit ko. Uh, siguro sa linggo na lang, sa linggo na lang papalitan kasi walang pasok eh. So ayan mga kasabwat, uh, update ko na lang kayo kapag ka napalitan ko na yung ano natin yung gulong. Kasi kapag mahirap kasi pag ganito yung gulong natin, lalo na pag naglo-long ride tayo, pag mainit yung panahon, kahit matigas yung bomba natin, dahil nga mainit din yung kalsada, so lumalambot yung ano natin, lumalambot yung goma natin. So ang nagiging ano niyan, epekto niyan kapag lumambot yung goma, kahit maliit lang na alambre, bumaon, diretso yan sa interior. Matik yan, flat yan. <laughs> Eh pag ganito, ma sa mga itong pauwi ng probinsya, bibihira ang vulcanizing, di ba? So maigi ng ano tayo, maigi ng secured. So ayan mga kasabwat. So all in all, goods naman yung biyahe namin, goods yung motor natin. <laughs> Uh, walang naging aberya, uh, sa awa ng Diyos ay pinagbigyan. So yun lang mga kasabwat. Andito na ako ngayon sa ano, hindi ko alam, lagpas na ako na Mabitac eh. Yung bangkingin na to, yung Malamarilaki na dinadaanan namin. So ito ang tagos natin kapag ka nag-shortcut shortcut tayo. Pansin nyo naman pag dito kayo dumaan, malilom, lalo na pag tanghali, malilom yung ano, maganda yung tanawin, di ba? So dito ako madalas talaga dumadaan kapag ka umuwi ako galing Bicol. So magkakaroon lang dito ng stoplight pagdating na doon sa may Marcos Highway na, di ba? Ah, Marcos Highway. Dito sa may ano na, tama ba? Yung pag, ano, pagbaba ng Antipolo. Sa may ano dyan, sa may crossing. So doon lang nagkakaroon ng pag- pag-akyat ng Teresa, yan. Diyan lang medyo may konting traffic pero hindi naman kabigatan. Eh ito pala, Mabitac. So Mabitac na tayo. Picture kaya ay wag na lang. <laughs> Mag-picture sana ako pero ano lang, diretso na tayo. Medyo masakit na rin yung ano, yung puwet ko kasi yung upuan na gamit ko ngayon is yung stock din na minodified ko, tinabasan ko. So naninibago ako kasi yung dati nitong upuan na ano, pinalitan ko na rin gawa ng kinalawang yung pinakang frame niya. So nagpalit ako ng upuan, pati yung cover. Yung cover nito na kulay gray, pinalitan ko na. So naninibago ako, mainit, mainit yung stock na upuan. Ay na ano, na cover. Unlike nung binili ko na nakakabit dito dati na ano siya, na hindi siya mainit. Medyo matigas pero hindi mainit. Ito, malambot siya, kaya lang ang problema, mat, ano, mainit sa puwit. <laughs> Ganda ng view. So medyo mainit siya sa puwit kaya ano, Ah, pag natagal, ah, parang mamawis yata yung puwitan ko. <laughs> Unlike nung ano, nung dati ko na cover. So ano kasi, ganun talaga kapag uh, ano, kailangan natin palitan yung pinakang frame. So ang pinalit ko pa rin, bakal pa rin. So may nabili pa rin ako sa ano, may mga nabili naman ako sa online na mura-mura, na second hand din. <laughs> So mas maano kasi, mas okay yung para sa akin ha. Nag-ano ako doon sa bakal, nag-stay ako sa bakal kasi uh, yung plastic, hindi ko alam kung ano eh, hindi ko alam kung matibay yun or ano. Kasi mura lang kasi siya. So baka ang ano niyan, uh, medyo malambot, eh yung relay ng ano ko ay nasa ilalim ng upuan. So baka tamaan yung relay kapag ka nalulubak. Kasi baka magano yung pinakang ano niya, yung pinakang frame kung yung plastic yung ikakabit ko. Diba? Kaya ang ginawa ko, bumili pa rin ako ng bakal na frame. So yun lang. Saka yung ano natin, yung rectifier natin, umiinit yan. Umiinit, kaya baka mamaya eh sobrang init, eh masunog yung pinakang ilalim. Kaya hindi ako nagpalit ng plastic. So yun lang naman ang naiisip ko. Kaya bakal pa rin ang kinabit ko. Mura lang naman yung pagkakabili ko. So tatagal din naman yan. Ah, napabayaan ko lang kasi yung isa gawa ng ah, may naanuhan ng tubig, natatamaan ng tubig. Itong bago ko ngayon, wala na siyang butas-butas. So diretso sa ilalim agad yung tubig, kaya medyo hindi siya ganun sa, hindi siya prone sa kalawang. So yun lang mga kasabwat. At uh, malapit na rin tayo. Malapit na ako. Pero nagugutom ako, baka kumain muna ako sa <laughs> kung saan may makakainan dito. Nagugutom na ako eh. Kaya na pa ako na nakalamisik mura. <laughs> Medyo ano na, tanghali na kasi. So maya maya, uh, sa bahay na rin ako siguro ito, mga siguro mga alas dos o ano, mga two thirty. So pahinga lang ako sa pag pagkain ko, diretso pahinga na, siguro mga thirty minutes. And yun, yun lang mga kasabwat. Uh, all in all, goods yung biyahe ko, goods yung biyahe namin ni Motorcals. Napagala, na- na-enjoy ang three days na <laughs> hindi pumasok. Masaya, masaya, ayos. Goods na goods. So paminsan-minsan kailangan natin yan. Kailangan natin ano, gumala talaga. At uh, mag-enjoy sa buhay. Alright, so yun, kita-kits ulit tayo sa next video natin mga kasabwat. And hindi ko alam kung anong susunod ko naman na travel. So subaybay nyo na lang. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Alright, so ride safe and God bless palagi. So enjoy natin ito hanggang makarating ako sa kainan. So enjoy lang nyo, enjoy nyo lang tong view. Alright, so maganda, maganda pa rin kasi dito ang view. So montage lang natin. Alright, let's go!
Alright. So ayun mga kasabwat, dito muna ako. Kain muna ako. Yan. Kain muna tayo. Pagutom, park lang tayo. Alright. <laughs> Makakain na rin. <laughs> Dun sana ako sa kabila kaso ano, walang mapaparkingan kaya dito na lang. Masyadong mainit yung parkingan sa kabila. Alright. So yun mga kasabwat, kain muna tayo. Alright.